Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito po ay isa sa mga pinakakaraniwang sakit ng Pilipino na madalas ay huli na kung malaman. Ang tanong, Dok, paano po ba malalaman kung may diabetes na ako? Heto na, aalamin natin ang sampung posibleng senyales na mataas na ang iyong blood sugar. Hindi ito para mag-diagnose ang sarili, kundi para maging babala na kailangan nyo nang magpa-check up sa doktor para makasiguro. Pang-una sa ating listahan, madalas na pag-ihi, polyuria. Yung tipong ihi ka ng ihi lalo na sa gabi. Nagigising ka ng dalawa, tatlo o higit pang beses para lang pumunta sa banyo. Yung dating mahimbing mong tulog, ngayon ay putol-putol na. Akala mo o dahil lang marami kang nainom na tubig bago matulog. Ang payo ko, nangyayari po yan dahil pag sobra na ang asukal sa dugo, lampas one hundred eighty milligrams per deciliter, hindi na ito kayang i-reabsorb lahat ng inyong kidneys. Kaya ang ginagawa ng kidneys mo, dinadaan na lang sa ihi para mailabas, para kang nagfa-flush ng asukal. At para magawa yon, kailangan niyang humila ng maraming tubig mula sa iyong katawan. Pangalawa sa ating listahan, sobrang pagkauhaw, polydipsia. Dahil sa madalas mong pag-ihi, nawawalan ng tubig ang iyong katawan, kaya nagiging dehydrated ka. Ang signal na ipapadala ng katawan mo ay, uhaw na uhaw ako. Yung tipong kahit kakalaklak mo lang ng isang basong tubig, pagkatapos ng ilang minuto, eh parang tuyong-tuyo na ulit ang lalamunan mo at naghahanap ka ulit ng maiinom. Ang payo ko, ito po ay direktang konektado sa unang senyales. Isang vicious cycle ito. Ihi ka ng ihi, kaya iinom ka ng iinom. Tapos dahil iinom ka ng iinom, iihi ka na naman ng ihi. Kung napapansin mo itong dalawang ito na laging magkasama, ito ay isang malinaw na babala. Pangatlo sa ating listahan, laging gutom kahit katatapos lang kumain. Polyphagia. Yung kakakain mo lang ng dalawang platong kanin, pero pagkatapos ng isang oras, parang kumakalam na ulit ang tiyan mo. Yung gutom na hindi normal na parang laging kulang at naghahanap ka pa ng tinapay o biskwit. Ang payo ko, ang asukal o glucose po ay ang gasolina ng ating mga cells. Sa diabetes, yung gasolina ay nasa dugo lang at hindi makapasok sa loob ng cells dahil sa problema sa insulin. Ang resulta, kahit mataas ang asukal sa dugo mo, ang mga cells mo naman ay literal na nagugutom. Kaya nagpapadala sila ng signal sa utak na gutom ako, kailangan ko ng enerhiya kahit marami ka nang kinain.
Pang-apat sa ating listahan, biglaang pagbaba ng timbang na hindi sinasadya. Kumakain ka naman ng marami, lalo na't lagi kang gutom. Pero bakit pumapayat ka? Akala mo swerte, pumayat ako nang hindi nag-e-exercise. Pero hindi po ito magandang balita. Ang payo ko, dahil hindi magamit ng katawan mo ang asukal bilang energy, nagsisimula na itong kumuha ng panggatong mula sa iyong taba at muscles. Literal na kinakain ng katawan mo ang sarili nitong laman. Kaya kung pumapayat ka nang hindi mo sinasadya, huwag matuwa, mag-alala ka at magpatingin sa doktor. Isa po yung seryosong senyales. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima, panlalabo ng paningin. Yung paningin mo dati malinaw, pero ngayon parang may laging ulap o hamog. Kailangan mo laging kusutin ang mata mo para luminaw. O di kaya ay kailangan mo nang palitan ng salamin mo kada ilang buwan dahil pabago-bago ang grado. Ang payo ko, ang high sugar ay humihila ng tubig mula sa mga tissues ng iyong katawan, kasama na ang lente or lens ng iyong mata. Ito ang nagiging sanhi ng pamamaga ng lente at panlalabo ng paningin. Kapag bumaba ang sugar, bumabalik sa dati. Ang pabago-bagong linaw na ito ay isang palatandaan. Sa katagalan, pwede itong magdulot ng permanenteng pinsala, diabetic retinopathy. Pang-anim, pamamanhid at pangangati ng paa at kamay, diabetic neuropathy. Yung pakiramdam na parang may mga langgam na naglalakad sa paa mo, o di kaya parang tinutusok-tusok ng karayom, o di kaya wala ka ng masyadong mararamdaman na parang laging nakamedyas. Ang payo ko, ito po ay senyales ng nerve damage. Ang mataas na asukal sa katagalan ay parang asido na unti-unting sumisira sa mga maliliit na ugat na nagsusuplay ng dugo sa ating mga nerves, lalo na sa paa, na siyang pinakamalayo sa puso. Ito ang dahilan kung bakit maraming diabetic ang nasusugatan o napapaso ng hindi namamalayan. Pangpito sa ating listahan, mabagal na paghilom ng sugat. Yung simpleng galos o hiwa lang, inaabot ng ilang linggo o buwan bago gumaling, o di kaya laging nag-iimpeksyon at nananaknak. Ang payo ko, ang mataas na asukal ay nakakasira ng ating sirkulasyon, kaya nahihirapan ng dugo na dalhin ang mga sustansya at oxygen na kailangan para sa pag-ayos ng sugat. Pinapahina niya rin ang ating immune system, kaya kahit maliit na sugat, madaling maimpeksyon. Kung napapansin mo ito, baka hindi lang sugat ang problema, kundi yung asukal na nasa loob ng iyong katawan.
Pangwalo, laging pagod at panghihina. Kahit sapat ang tulog mo, paggising mo, pagod ka pa rin. Yung parang wala kang enerhiya para gawin ang simpleng bagay tulad ng pagwawalis o paglalakad, para kang drain palagi. Ang payo ko, ito dahil yung gasolina o asukal, gaya ng sinabi natin kanina, ay hindi nakakarating sa iyong mga cells. Ang katawan mo ay tumatakbo na empty ang tangke, kahit umaapaw sa asukal ang iyong dugo. Ito yung isa sa mga unang simptomas na madalas nating binabaliwala bilang pagod lang. Pangsyam, paulit-ulit na impeksyon, lalo na yung mga U T I at fungal infections. Paulit-ulit na U T I sa mga kababaihan, mga pigsa o impeksyon sa balat na laging bumabalik, o di kaya ay pamamaga at pagdurugo ng gilagid. Ang payo ko, ang asukal po ay paboritong pagkain ng bakterya at yeast o fungus. Kapag mataas ang sugar sa iyong ihi at dugo, para kang naghahain ng piyesta para sa kanila. Kaya sila ay dumarami at nagiging sanhi ng paulit-ulit na impeksyon na hindi magamot. At ang pangsampo, maitim na libag sa batok, kilikili at singat. Ito po yung tinatawag na acanthosis nigricans. Ito ay dark, velvety at makapal na balat na parang libag na hindi matanggal sa kuskos na makikita sa mga tupi-tupi ng katawan. Ang payo ko, hindi po yan libag. Yan ay isang malinaw na panlabas na senyales ng insulin resistance. Ang estado pa bago maging full-blown type two diabetes. Kung meron kayo nito, ito na ang pinakamalinaw na wake-up call mula sa inyong balat para magpa-check na sa doktor at baguhin ang inyong lifestyle habang may time pa.
Ang diabetes ay hindi isang sentensya, lalo na kung maaagapan. Huwag matakot magpa-check up. Ang maagang pag-alam ay maagang pag-iwas sa mga komplikasyon. Ang kalusugan ninyo ay nasa inyong mga kamay. Maraming salamat po at God bless.